Sa ating mga viewers dito po sa ating Facebook, YouTube channel, kumusta po? Ah, kumusta ang kamera natin? Naway pagpalain po tayo ng Panginoon sa bawat araw. Ang Panginoon po, napakabuti po sa atin, hindi po tayo pinabayaan ng Diyos. Gamitin ng antipara kasi natin mano ang ano, Bible. May diferensya na po ang mata natin na kasi tumanda tanda na po tayo, ang mata natin mayroon na pong diferensya. Kamusta po kayo sa lahat natin mga viewers ngayon, no? Sa ating Facebook, YouTube channel. Na huwag kalimutan mga kapatid, ngayon po ay kalagitnaan po ng isang linggo, mayroon po tayong pagsaliksik ng Biblia para po na malaman natin ating kalagayan sa araw na ito. Ayan ang Panginoon kasi mga kapatid na napahamak ang tao. So mapahamak lang po tayo kung pabayaan po natin ang salita ng Diyos. So kaya kailangan natin na uh, saliksikin at bigyan natin ng pagkakataon ang mga salita ng Diyos. So sa lahat natin mga viewers ngayon, magandang gabi po sa lahat. Naway pagpalain po tayo ng Panginoon sa bawat araw na ating pamumuhay. Tayo po ay naway bigyan ng Panginoon na ating mga pangailangan. Kahit ano po ang ating nais, alam po ng Panginoon na kailangan talaga natin ang mga bagay na ating hinahangad. At yun po ay sinabi ng Panginoon in the book of Matthew in chapter six verse eight na hindi pa tayo humihiling, alam na po ng Panginoon ang ating mga ninanais. Kaya sa oras na mga kapatid, ating pasalamatan muna ang Panginoon sa kanyang kabutihan sa atin sa bawat araw na ang Panginoon po ay patuloy po na nagbigay sa atin ng pagkakataon na ito na ang kanyang mga salita ay maparating po natin sa buong sanlibutan.
Dayan po mga kapatid ang nais ng Panginoon na tayo po ay makakaalam ng kanyang mga salita kung paano po tayo makapaghanda. So, sa araw po ng paghuhukom, haharap tayong lahat, no, sa hukuman nating Panginoon. At hindi po tayo mga, mga kapatid makaiwas. Ano po ang hatol ng Panginoon sa atin, yan talaga ay tatanggapin natin. Dahil po ang hatol ng Panginoon talaga ay mahigpit, no? Wala pong makatakas. Kahit sino man sa araw ng paghukom, walang makatakas po. Lahat tayo harap sa hukuman ng Panginoon. Uh, tatanggap tayo ayon sa ating mga gawa. Mabuti man kung masama habang namumuhay po tayo sa sanlibutan na ito. Na-shout out, no, sa lahat natin mga viewers, sa ating mga listeners dito po sa YouTube channel, sa Facebook. Na may pagpalain po tayo ng Panginoon sa bawat araw na ating mga pamumuhay. Sana po ay pagkaloob ng Diyos sa atin ang ating mga ninanais. Dahil po sinabi po sa Proverbs sixteen verse one, nasa tao ang pagpaplano, ngunit sa Panginoon ang sa katuparan kung ito ibigay sa atin man o hindi. Kung hindi maibigay ng Panginoon, wala tayong magawa. Dahil po ang sabi ng Biblia, wala kayong magawa kung wala ako. Kaya kahit ano po, mga kapatid, ang mayroon tayo, so hindi po natin, mga kapatid, maipagmalaki yun. Kasi alam naman natin na ang Panginoon talaga ang nagpapasya. At ang mangyari sa sanlibutan niya ay pasya po ng Panginoon na talagang mangyari talaga ang mga bagay na dapat mangyari. Lamentation chapter three in verse thirty-seven to thirty-eight, na lahat ng pangyayari sa lupa, mabuti o masama, ito po ay pinahintulutan ng Panginoon. Kaya nga, habang buhay tayo, naghanda po tayo. Dahil po, maaaring may mangyari sa lupa na ipahintulot ng Panginoon na baka po, mga kapatid, yun din ang sanhi na tayo po ay papanaw sa sanlibutan. Kaya ang gawin natin, maghanda.
Paghanda po natin ang lahat ng panahon sa ating pamumuhay. Dapat maghanda tayo dahil po hindi natin alam ang pagparito ng Panginoon o ang ating buhay dito sa libutan. Hindi natin alam kung hanggang kailan po tayo. So ang mahalaga po na maghanda. Always ready po tayo. Darating ng kamatayan, kailangan natin mga kapatid tanggapin na talagang kanya-kanya tayong panahon. May isinilang, may namamatay. No? Kanya-kanyang panahon. At meron namang mga kapatid pinagpala at meron naman kapatid mahirap. So kaya dapat natin malaman ang ating katayuan sa araw na ito. Shout out no sa ating viewers ngayon. Natin makita po ang viewers natin. Hallelujah. Shout out no sa ating viewers, sa lahat ng ating members ngayon. Pagpapalain po tayo ng Panginoon. So, sa lahat po na ating mga viewers ngayon, shout out po. Yung ating key verse ngayon, ito po sa First Thessalonians in chapter five verse one up to seven. No, sa lahat ng kasama natin sa ministry, lahat mga Apostolic Believers of Christ International, magandang gabi po sa lahat. Para hindi po tayo maka, ano, sa malayo. Baka maduling po tayo. Para maduling tayo sa malayo kasi pang reading talaga lang ito. Sa malayo po parang maduling po ako. <laughs> Hindi natin ito isuot siguro. Pero hindi kasi ako makareading na ano, Bible. Yan lang, hayaan muna natin ito kahit maduling tayo. Kasi importante makabasa po tayo ng Bisaya. Kasi Bisaya, Tagalog ang basahin natin ngayon. Now, sa lahat mga Apostolic Believers of Christ International, diyan po sa Banaybanay, kung Mahayag, Davao Oriental, Pastor Jericho Mausay, or diyan ba sa Mati ngayon, Sister Ludi Mausay, Brother Mickey Mausay Junior Then, kay Brother Dudong diya Minglunis, no, sa Mahayag, Banaybanay, Davao Oriental. Kay Brother Romnick, din kay Pastor Bernie Maginlao diha po sa diha sa Tagaktak. Sister Ana Mausi Maginlao sa tanan tong mga kauban diha no sa Mahayag. Brother Dudong sa atong gitarista diha. Maayong gabi Brother Dudong diha, Brother Jojo sa atong gitarist, or sa tanan natong mga kauban sa ministry, Mister Manolita diha sa Mahayag, Banaybanay, Davao Oriental. Sa tanan natong mga viewers karon, maayong gabi kanyong tanan. Happy midweek no sa tanan.
Diya sa Kiagbaan, uh, Kinablangan, Baganga Davao Oriental, uh, kay Pastor Henry Ulang, sa tanang mga Ulang pamilya, sa Tilma Ulang, sa aking tiyuhin dyan po sa San Victor, si Jesus Maka and Ate Lalit Puntillas, sa tanang Puntillas family, maayong gabii sa tanan. Ug diya sa Banahaw man o Baganga Davao Oriental, sa to, uh, yung natawan diya sa Mahan-ob, Baganga Davao Oriental, sa tanan mga Maka family, sa mga Dungyapon pamilya sa Mahan-ob, kung Banahaw, Mahan, Baganga Davao Oriental, sa mga Ando family, Makera family, sa mga Abarca, sa mga Apas family, Biroy family. Maayong gabii diya kay Brother Andy, no? Kay Iga, sa ako ang best friend diya, no? Edgar Makera, maayong gabii diya ga. Kumusta mo diya, Kay Andy, Abarca. So padayon ta igsoon, no, sa atoang pagtuki sa Biblia. So di nato palabayon mga igsoon ang panahon na kini atong kinabuhi lumalabay man lamang sa giingon ni Apostol Santiago sa four fourteen na atong kinabuhi sama sa aso lamang na ito saglit makita ug mahanaw ra pod. Ibig sabihin, ang ating buhay parang usok, minsan nakikita at kaagad nawala. Uh, sa oras nito, uh, basahin natin ang Biblia. Dito po tayo sa First Thessalonians chapter five verse one up to seven sa Tagalog Bisaya Biblia ato ni ablihan. Apan mahitungod sa panahon o petsa, mga igsoon, wala na kinahanglan na pagasulatan pa kamo. Kay kamo nasayod pag-ayo, ang adlaw sa Ginoo maabot ra unya sama sa kawatan sa kagabhion. Verse three, sa diha ang mga tao nagkanayon, ania ang kalinaw ug ang kasiguruhan, sa kalit maabot kanila ang pagkalaglag. Maingon sa pagbati sa kasakit nga maabot sa babae nga talianak, ug sila dili makaikyas. Verse four. Apan mga igsoon, kamo wala na diha sa kangitngit, nga tungod ni ana mahikalitan kamo sa pag-abot sa mga adlaw maingon sa kawatan. Verse five. Kay kamong tanan nga mga anak sa kahayag ug mga anak sa adlaw, kita dili iya sa kagabhion o sa kangitngit. Verse verse six. Busa dili kita magpakatulog ingon sa gibuhat sa uban, hinunua managtukaw kita og magmahusay sa hunahuna. Siyete.
Kay sila nga nangangatulog, nangatulog sa kagabion, ug sila nga nangahubog, nangahubog sa kagabion. Sa Tagalog Biblia, mga kapatid, hindi ko na kailangan isulat ko pa sa inyo kung kailan mangyari ang mga bagay na ito. Verse two. Dahil alam ninyo na ang pagbabalik ng Panginoon ay katulad ng pagdating ng isang mananakaw ng gabi. Verse three. Mangyari ito habang inaakala ng mga tao mapayapa at ligtas ang kalagayan nila, biglang darating ang kapahamakan nila na katulad ng pagsumpong ng sakit ng nagdaramdam ng babaeng manganganak na, at hindi sila maliligtas. Verse four. Ngunit kayo mga kapatid ay hindi namumuhay sa kadiliman, kaya hindi na kayo mabigla sa araw ng pagbabalik ng Panginoon, katulad ng pagkabigla ng isang tao pagdating ng mananakaw. Verse five. Dahil namumuhay na kayong lahat sa liwanag at hindi sa kadiliman. Verse six. Kaya nga, huwag tayong magiging pabaya katulad ng iba natutulog, kundi maging handa at magpipigil sa sarili. Verse seven. Sapagkat ang taong namumuhay sa kadiliman ay katulad ng taong pabaya at natutulog at katulad ng isang walang pagpipigil sa sarili na lasing. Ito po ang salita ng Diyos, mga kapatid, na ating pag-aralan. Ito po, kailangan natin malaman kung ano po ibig sabihin ng sulat ni San Pablo na tayo daw mga Kristiyano, hindi dapat tayo sulatan pa kasi alam na po natin ang pagbalik ng Panginoon. Pero nangaral tayo, mga kapatid. Ibig sabihin, alam na natin ang kalagayan natin ngayon. Bakit live tayo ngayon? Kasi iparating natin sa lahat ng dako ng daigdig. Paano po tayo maghanda? Paghandaan po natin ang mga panahon. Hallelujah. Shout out to kay Gisela in Hong Kong. So, thank you for coming. I, my friend and Gisela. Hallelujah, in Hong Kong. Thank you for coming and God bless you and your family. Uh, my friend Gisela in Hong Kong. Thank you so much. And God bless you and your family. So ito mga kapatid, ginawa po natin dahil po na ito ay sinabi ni Apostol Pablo na tayo mga Kristiyano, Hindi na dapat sulatan pa tayo sapagkat nakasulat na talaga dito. So hindi po, <laughs> mga kapatid, tayo po ng mga naglilingkod sa Panginoon, alam po natin ang ating katayuan ngayon. Ang ating hinintay ngayon, kailan tayo aalis sa sanlibutan na ito na upang makasama natin ang Panginoon. So may kasiguruhan ba tayo? Kasi natin parang naduling po tayo sa ano? Naduling po tayo sa ating glass. So, ibig sabihin mga kapatid, na tayo mga Kristiyano, pinaghandaan po natin ang pagbabalik ng Panginoon. Kaya hindi dapat, hindi na dapat sulatan pa tayo sapagkat itong ginawa natin ngayon, kaya sinasaliksik po natin ang kasulatan kung paano natin makamtan ang kaligtasan sa pagbalik ng Panginoon. So ano pong relihiyon natin natin sinasabi na ang relihiyon niyo ay mali, akin ang tama? Ang ating ginagawa ngayon na paano natin mapaghandaan na kung sakaling man ang sabi ng Panginoon na tulad ng mangnanakaw ang kanyang pagbabalik. Pero may sign po ito, mga kapatid. May sign po ito tulad ng isang babae na malapit ng manganak at hindi makaligtas ang sanlibutan. Ay ibig sabihin mga kapatid, akala siguro natin digmaan na ito, itong digmaan, salot, gutom, bagyo, lindol, itong mga nangyayari sa sanlibutan, ito po ay isang palatandaan po. Palatandaan po ito na babalik na talaga ang Panginoon. Kailan mangyari ang nakasulat. Kaya itong mga nangyari ngayon, hindi po natin mapigilan ito. Itong digmaan ngayon sa Israel, halos tagal na po ang Hamas, ang Israel kung Gaza, ito pong Lebanon, ang Iran, U S, kung itong kapatid, Ukraine at saka Russia. Ngayon naman ang China, Taiwan, natin alam, ang Pilipinas, Japan, saan dako man ang daigdig. Nakasulat na po ito. In the book of Matthew chapter twenty-four, in verse six up to nine, na talagang may digmaan, may gutom, may salot. So, kahit manalangin man tayo, hindi na po mabago ang direksyon ng Biblia. Nakasulat na po. Ang sabi sa limitation, kung mga panaghoy limitation, Kabanata tatlo, talata tatlumpu't walo. Lahat ng pangyayari dito sa sanlibutan, mabuti kung masama, nakasulat na po sa Biblia. Kaya hindi natin mabago po, kahit anong gawin natin, pero may protector po tayo. Ang Diyos po natin pinaglingkuran, siya po ang protector natin, siya po ang tagapagbantay natin, siya po ang tagapagligtas natin. So ito lang gawin lang natin. Ang sabi po sa sulat ni Apostol Juan in the book of Revelation chapter three verse eleven, ten up to eleven, mga kapatid. Dito sa verse ten, na dahil, dahil po nagtitiis na iningatan mo aking salita, iingatan kita sa mga pagsubok na darating sa buong sanlibutan upang subukin ang lahat ng tao na nasa ibabaw ng lupa. Na kapag may lindol na dumating, mayroon mga kaswalte, talagang natabunan po ng lupa. So, pagsubok sa buhay, namatay ang pamilya, may natira. Mabigat na pagsubok po yun. Mayroon po nalibing na buhay pagdating ng lindol sa Taiwan, kung yung ano, yung Myanmar, daming patay po. So, pagsubok yun. Pagsubok sa, sa pamilya na nawala ng mahal sa buhay. Pero ang sabi ng Biblia, dahil ingatan mo aking salita, nagtitiis, ingatan kita sa mga pagsubok na darating sa buong sanlibutan upang subukin ang lahat ng tao. So ang pagsubok na ito, darating man sa tao, pero iba po tayo maglilingkod sa Panginoon. Iba po tayo ng mga sumusunod po ng salita ng Diyos. Mayroon po tayong tagapag-ingat. May tagapagligtas po tayo. Pero meron talagang napuruhan, kung sabihin natin namatay talaga, pero hindi naman sinasabi natin na pinamasama po natin. Pero ang sabi ng Biblia, sa Lamentation, kung mga Panaghoy chapter three, thirty-seven, na lahat ng pangyayari sa lupa, mabuti kung masama, ito po'y pinahintulutan ng Diyos. Pinahintulutan. Na, example natin, pag yanig po na lindol, nandyan ka sa lugar na yon. Nandoon ka sa lugar na yon. Example natin yung nangyari po sa Bangkok, Thailand. Hallelujah. Thank you for coming, uh, S C T V. Uh, thank you, my friend, and good evening. And God bless you, your family. S C T V, thank you. Thank you for watching and thank you for coming, my friend, and God bless you, your family. So yun, mga kapatid, ah, kung dumating po ang tsunami dito sa Japan is a March eleven, two thousand eleven, eighteen thousand ang missing. So, yung mga yung mga tao na nawala na ang mahal sa buhay, mabigat po na pagsubok yun. Mabigat na pagsubok. Pagdating ng salot, COVID nineteen, coronavirus, ang dami pong nakalas na buhay. Yung namatyan ng pamilya, pagsubok yun. Pagsubok yun. Pero ang sabi ng Biblia, walang mga pagsubok na dinaanan natin, mga Kristiyano, na hindi daanan ng ibang tao. Ibang tao, in First Corinthians, in chapter ten, verse thirteen, walang pagsubok na dinaanan natin sa panahon ngayon na hindi daanan ng tao. Iba ang Diyos. Hallelujah. Kung kasama natin.
Kapag ang Diyos kasama natin, malaki pong kaibahan ng buhay natin. Na kung sinusubok man yung mga tao na sabihin natin hindi Kristiyano, tayo din mas lalong susubukin. Pero iba tayong Kristiyano na sinusubok. Kasi sa Biblia, kung darating ang pagsubok sa atin, ang Diyos ang hanap ng paraan para po na mananaig tayo sa pagsubok na ating dinaanan. Na itong paghanda po, maghanda po tayo sa ating bawat isa. Dahil po, natin alam kailan tayo harap sa hukuman ng Panginoon. Ano ba ang mahalaga sa atin? Ano ba talagang mas mahalaga na paghandaan natin? Itong katawan natin pinapakain, nagtrabaho po tayo ng isang araw, walong oras, sampung oras, para lang makakain tayo, para makabili tayo. Pero ang kaluluwa natin, alam ba natin kung ano po ang kahantungan? Kung sakaling man tayo, alisin na po ng Panginoon. Ang sa Biblia, in Book of Revelation, in chapter one, verse eighteen, hawak ko ang susi ng kamatayan at ng daigdig ng mga patay. So ang hawak ng susi ng kamatayan ang Panginoon. Kahit kumain man tayo ng anong kasarap na pagkain, pero ang susi ng kamatayan nandoon sa Panginoon. Totoo nga ang Biblia nagsasabi, inaabala tayo ng Diyos. Inaabala tayo ng Diyos dito sa libutan para natin malaman mamaya kung bukas wala na po tayo. Ito po ang sinabi ng Biblia sa City fourteen fifteen sa Ecclesiastes. Pakinggan natin. Hanggang po tayo, hallelujah, dito sa twenty twenty-one. Magalak ka kung mabuti ang kalagayan mo. So, ang pasabot, paglipay kung maayo imong kahimtang. Ngunit, ang sabi dito, pero kung mahirap ka, isipin mo, ang Diyos ang gumagawa sa dalawang bagay na ito para hindi natin malalaman kung